Ngunit kapag itong si Lapu-Lapu ay nagbitiw na ng tahol, isang magandang araw, mga boss amo. Ito ang storya ng salpukan ni Lapu-Lapu at Kim.
Oh, ayan oh, nag-growl agad oh.
Sadyang merong mga aso na mortal na magkaaway. Parang sa tao din na ang relasyon ay civil lang. Pero kapag nakatalikod ay talaga naman.
Hanggang ganyan lang yan.
Hanggang growl lang si Lapu-Lapu kay Kim at Kim kay Lapu-Lapu dahil nandito ako. Malaki kasi ang respeto ni Lapu-Lapu sa akin.
Lalayo naman yung isa eh. Ayaw din ng gulo. Ha?
Pero bago ang eksena na yan, ay ife-flex ko muna si Buhawi. Marami kasi ang naghahanap sa kanya. Ito na si Buhawi ngayon. Confident, nakataas ang buntot, at tila ba siya ang siga. Tuwing hapon ay ang Barako Pack ang naghahari sa supero. Lahat sila ay sama-sama, mapamaliit na aso, kagaya ni Buhawi at sa pinakamalaki ko. Meron lang kaming binagong sistema bilang respeto sa nakakatanda at bilang proteksyon na rin para sa kanila ay inihiwalay namin ang tatlong matatandang barako.
<laughs> Pasok kaya natin sila kan. Isa lang.
Hindi pa naman ganun katanda sina Chico, Dilim at Lucas. Ngunit kung ikukumpara mo sa bangis ni Lapu-Lapu, Kim at Lakan, ay mas matindi ang damage kesa sa benefits na maidudulot ng pagsama namin sa kanila. Tutal naman ay malawak ang supero para sa lahat ng mga aso ko. At tingnan nyo naman ang pagsinghot sa akin ni Dilim. Akala mo ngayon lang kami nagkita, ngunit halos araw-araw kaming magkasama.
Aray ko.
At sa mga nakakamiss kay Lucas, iyan si Lucas.
May pakagat ka pa ha?
Talaga naman napakagwapo at napaka-nonchalant pa rin.
Gusto mo ng himas? May pakagat ka pa. Ha?
Balikan natin ang storya ni Buhawi.
Ito yung mga OG eh, no?
Kapag kami ay nagpapakawala ng mga aso, ay inuuna namin ang mga maliliit. Kaya naman itong si Buhawi, dahil siya ang una, akala niya siya ang siga. Pero nag-iba agad ang kanyang timpla nang lumabas na ang mga giants. At lalong-lalo na noong lapitan siya ng kanyang dating kaibigan na si Lakan. Biglang nawala ang kayabangan ni Buhawi, bumaba ang kanyang buntot. Nagtatakbo papunta sa pinto na kung saan ay sinasabi niyang gusto ko nang bumalik sa aking kennel. Ngunit dahil hindi pa oras para umuwi, ay hindi nagbukas ang pinto.
Ganito. Dalawang tower. Laki ng diferensya sa height, no?
John Wick, Russia.
Mas malakas ang saltik ni Kim kesa kay Lakan. Kung si Lakan ay pagiging kaibigan ang gusto niya para kay Buhawi, itong si Kim ay iba ang pakay. Parang gustong puntahan ni Kim si Buhawi upang kurutin at sabihin na ang cute-cute mo naman. At nung naramdaman ko na ang takot ni Buhawi ay hanggang batok na niya, hinarangan ko si Kim sa pagpunta kay Buhawi. At dahil nga si Kim at Lakan ay sanggang dikit at tila ba ang kanilang utak ay nag-uusap, nagsama sila sa pagkuyog kay Buhawi. At dahil naman wala akong oras na pagbatiin sina Kim at Lakan at Buhawi, ay pinapasok ko na muna si Buhawi.
Pag dalawa, hindi mo talaga mahabol eh.
Pero promise, babalikan natin ang issue nilang tatlo. Ang pinakalayunin ko sa vlog na ito ay ipakilala si Bulldozer sa Barako Pack. Yung mga unang mga aso na pinakilala ko sa Barako Pack ay hindi naman problema talaga dahil ang mga barako ko nun ay mga bata pa. Ngayon kasi, ang lahat ng mga barako ko, hindi lang kasama ang tatlong ito, ay nasa rurok ng kanilang pagiging dominant.
Dogs na nangihimas.
Buti sana kung sila ay maliliit na aso lang. Buti sana kung hindi sila mga dominanteng aso. Ngunit ang aking mga aso ay mga livestock guardian dogs. Sila ang tagapagtanggol ng mga livestock sa ibang bansa laban sa mga bears, wolves, at ano pa mang predators. At sa Supero lang yata ako nakakita ng pinakamalaking koleksyon ng mga lalaking livestock guardian dogs na sama-sama sa isang lugar. Ang kalimitang setup sa ibang bansa ay isang barako at maraming babae. Ngunit sa Supero, meron akong mahigit sa 10 barako na livestock guardian dogs. At idadagdag pa natin doon si Bulldozer na anak ni Lakan, na tito ni Lapu-Lapu at tito rin ni Kim. Ano kaya ang pwedeng mangyari kay Bulldozer? O baka naman hindi si Bulldozer ang maging problema, kundi ang tatlong ito, sina Lapu-Lapu, Kim at Lakan. Walang problema kay Kim at Lakan dahil kung nasaan si Kim, naandun si Lakan, at ganun din si Lakan kay Kim. Wala ding problema kapag Lapu-Lapu laban kay Kim, yung sila lang dalawa. Ngunit ang aking problema ay pwedeng Lapu-Lapu laban sa dalawang kangal at pwede pang Lapu-Lapu laban sa dalawang kangal at sa lahat ng alabay.
Si Lapu-Lapu ay may pagkateritorial at ang pinapayagan lang niyang lumapit sa kanya ay si Lakan. At si Lakan ay close kay Kim, ngunit si Kim ay hindi welcome sa teritoryo ni Lapu-Lapu. Ngunit dahil si Kim ay may saltik din at alam niyang hindi siya papabayaan ni Lakan sa laban, ay nandito lang siya sa harapan ni Lapu-Lapu. At hindi lang yon, lumalapit pa siya kay Lapu-Lapu ng face-to-face at para bang hinahamon talaga niya na kumagat si Lapu-Lapu. Itong si Lakan naman ay relax lang, nagmamasid at inoobserbahan ang galaw ng dalawa. Ngunit parang nauubusan na ng pasensya itong si Lapu-Lapu. Para bang tumitigas ang kanyang katawan. Dagdagan pa ng pagmarking ni Kim sa puno at parang sinasabi niya, teritoryo ko to. Ayaw na ayaw din ni Lapu-Lapu na umiinom si Kim sa banyera kapag nandito siya sa kanyang teritoryo. Kaya ito'y nilapitan niya at binigyan niya ng warning si Kim. At nakikita niyo naman na seryosong seryoso si Lapu-Lapu habang si Kim naman ay balisa. Balisa si Kim pero walang ganang umatras. Ganyan katindi ang labanan na ito. Naramdaman na ni Michael ang tensyon at siya naman ay pumunta na upang paghiwalayin ang dalawa. Nahimasmasan ng bahagya sina Kim at Lapu-Lapu. Ipinakita ni Michael ang kanyang stick at dito naman ay takot talaga si Kim sa stick. Lumayo si Kim at ito namang si Lapu-Lapu ay kumalma. Bumalik sa kanyang pwesto. Bumalik sa kanyang teritoryo. Nakahinga ng maluwag si Michael. Akala kasi niya ay tutuloy na ang laban. Ngunit itong si Kim ay may plano pa rin. Siya ay nauuhaw at gusto niyang uminom sa banyera. Ngunit ayaw nga siyang painumin ni Lapu-Lapu. At ngayon ay mas doble na ang galit ni Lapu-Lapu kay Kim. Si Michael naman ay akala niya ito'y isang angasan pa rin ng dalawa. Ngunit kapag itong si Lapu-Lapu ay nagbitiw na ng tahol. Abangan ang part 2.